Si Ging Freecss ay isa sa pinakamisteryosong mga tauhan sa Hunter x Hunter. Siya ang ama ni Gon at isa sa pinakamalakas na hunter sa buong mundo. Sa kabila ng kanyang pagiging mailap at hindi madaling makita, kilala siya bilang isa sa top 5 Nen users sa buong mundo na kinikilala mismo ng Zodiac. Ang kanyang talino sa pakikipaglaban ay walang kapantay. Kaya niyang gayahin ang Nen techniques ng iba pagkatapos lamang niyang makita ito. Isang beses lang siyang nasulyapan sa aksyon pero malinaw na isa siya sa master strategist at tactician. Maging ang matatalinong hunters tulad ni na Pariston at Cheadle ay hirap siyang basahin. Bagamat hindi pa natin nakikita ang kanyang buong arsenal ng kakayahan, maliwanag na si Ging ay isang halimaw pagdating sa pag-unawa at paggamit ng Nen. Si Razor sa kabilang banda ay isang dating kriminal na naging game master ng Greed Island. Isang Nen-based na VRMM ORPG na nilikha ni Ging at ng kanyang mga kasamahan. Isa siya sa pinakamalalakas na halimaw sa larong yun. At may kakayahang gumamit ng Nen sa hindi kapanipaniwalang paraan. Kaya niyang bumuo ng malalakas na bola ng enerhiya at mag-conjure ng Nen-created clones na halos kasing lakas niya. Bilang enhancer, ang kanyang lakas ay hindi matatawaran. Isang suntok niya lang ay kayang paliparin kahit ang isang grupo ng mga pro hunters. Ang kanyang specialty ay super enhanced brute force at projectile-based combat, lalo na sa paggamit ng bola ng enerhiya na kayang basagin ng mga bato. Hindi rin siya madaling dayain dahil may mataas siyang instinct sa laban. Sa labanang ito, sino kaya ang mananaig? Ang henyong strategist na si Ging o ang powerhouse na si Razor? Si Razor bilang isang enhancer, natural siyang may mataas na pisikal na lakas. Napatunayan niyang kaya niyang sipain ang mga bola ng enerhiya na may puwersang parang kanyon. Ang mga bola niya ay may kakayahang itulak ang mga malalakas na hunters tulad ni Gorinyo at Hisoka sa isang iglap. Kahit sa isang simpleng pisikal na laban, mahirap siyang patumbahin. Si Ging naman, wala tayong konkretong ebidensya ng kanyang brute force. Pero base sa kanyang reputasyon, posibleng hindi siya magpapauli. Malamang na hindi niya ipapantay ang pisikal niyang lakas kay Razor pero babawi siya gamit ang strategic positioning at Nen adaptability. Si Razor, isa siyang dalubhasa sa enhancement, kaya ang kanyang Nen control sa pisikal na mga bagay ay pambihira. Kaya niyang manipulahin ang energy balls at gumawa ng 15 clones na may sariling kamalayan na ginamit niya sa dodgeball match laban kina Gon. Si Ging naman ay isa sa mga top 5 Nen users sa mundo. Ang kaya niyang gayahin ang ibang Nen techniques ng napakabilis. Bagamat hindi pa natin alam ang buong lawak ng kanyang Nen abilities, isa siyang master manipulator at strategist na may kakayahang i-counter ang halos anumang uri ng Nen technique. Si Razor ay may mataas siyang instinct sa laban, pero limitado ang kanyang labanan sa mga laban sa loob ng Greed Island. Bagamat isa siyang game master, hindi siya lumalaban ng madalas sa totoong mundo, kaya maaring may limitasyon ang kanyang actual battle experience.
Si Ging naman ay isang genius tactician at battle analyst. Ayon kay Biscuit Kruger, kaya niyang basahin ang kalaban at gumawa ng epektibong estratehiya sa loob ng ilang segundo. Kahit ang mga Zodiac ay kinikilala ang kanyang talino. Si Razor, dahil isang enhancer, kaya niyang panatilihin ang kanyang lakas ng matagal at hindi mabilis mapagod. Isa siyang endurance fighter. Kabilang banda si Ging, bagamat wala pang ebidensya ng kanyang stamina, bilang isang top tier hunter na dumaan sa maraming laban at adventure, malamang na kaya niyang magtagal sa laban. Ngunit sino nga ba ang posibleng manalo sa kanilang dalawa? Ang sagot ay nakasalalay sa sistema ng laban. Kung mano-mano at bugbugan lang, si Razor ang may mas advantage. Mas malakas siya sa physical at destructive ng techniques. Kung labanan ng talino, diskarte at adaptability, walang duda na si Ging ang mas may lamang. Kung bigla ang laban at pisikal ang bugbugan lang, posibleng makalamang si Razor. Pero kung si Ging ang makakakuha ng kahit kaunting oras para pag-aralan si Razor, malaki ang tsansa niyang mapabagsak ito gamit ang kanyang kaalaman sa Nen at estratehiya. Sa madaling salita, kung magtatagal ang laban, mas malaki ang tsansa ni Ging na manalo dahil kaya niyang outsmartin si Razor at posibleng gamitin ang sarili nitong lakas laban sa kanya. Sa isang raw strength battle, si Razor ang panalo, pero sa isang buong laban na may taktika, diskarte at Nen mastery, si GING FREECS ang mananaig. Mas malaki ang tsansa ni Ging na gamitin ang sariling Nen ni Razor laban dito at posibleng exploit ang kahinaan ni Razor sa labas ng Greed Island environment. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.